Noong May twenty twenty-three, umabot na ng one hundred sixteen thousand five hundred four ang kaso ng H I V ang naiulat sa Pilipinas. Bukod sa dumadaming bilang, ang paglaganap ng stigma sa mga taong mayroon H I V and AIDS ang isa pang pinakamahirap na kalaban. Para sa paggunita ng World AIDS Day at sa pangunguna ng Philippine National AIDS Council o P N A C, ang tema ngayong taon, Let Communities Lead, hashtag sama-sama tayo sa laban kontra H I V. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Ang lahat ay hinihikayat na makiisa at maging bahagi ng isang inklusibong komunidad para sa mga taong nakikipaglaban sa H I V and AIDS, hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Bisitahin ang Facebook page ng P N A C para sa karagdagang detalye tungkol sa kanilang mga proyekto at programa. Isang paalala mula sa P N A C at P I A.